Tuwing nasa abroad talaga ang mag-asawa, ang uniko iho ng KimPau ay always present. Nasa ASAP tour din siya kasama ang buong family ni LJ Reyes. Suportado ang KimPau. Napakaganda ng ganitong samahan. Ramdam din ni LJ Reyes kung gaano kasaya ang ex. Kaya para sa anak nila na si Aki, willing din siyang mapalapit kay Kimmy. Matatandaan ninyo, tuwing may ASAP tour, always nakakapag-bonding sila. Minsan lang kasi sila na magkita-kita at magkaroon ng time. Lalo na ngayon na sunod-sunod ang mga ganap. Bibihira lang na magkaroon ng quality o quality time. Kaya nga sinusulit at ibinibigay din kay Aki ang mga bagay na nagpapasaya rito. Spoiled na spoiled kapag nakakasama nila. Ayon nga sa mga komento, nakakatuwa naman itong si LJ. Palaging sinasamahan ang panganay para makita ang Daddy Pau at Mommy Kimmy. Los Angeles to Canada, sana makapag-stay pa sila dyan para makapahinga rin at makasama na nila si Aki muli. Binatang binata na ito. Spend more time para happy ang bata. Naku po, naalala ko ang mga bashers. Panigurado nakita na nila ang bagong ayuda. Sandamakmak na mga negative comments agad iyan. Hindi sila papatalo, maglalabas ng siraan sa dalawa. Gamay na namin ang mga galawan nila. Ngayon pa nga lang, ang dami na kumakalat sa social media. Anong sa inyo rito sa new update?